Ito. Itong ginagawa mo sa amin, Tarelco. Oh, tagapaypay ako ngayon. <laughs> Anong oras ka ba babalik? Anong oras din ako tagapaypay nito? Walang tulugan. Buti na lang may solar power kami. Sa ilaw. Tagapaypay ang person. <laughs> Muntik na yan, Tarelco. Magpaypay ay di biro, magdamag kang papaypay. <laughs> Imbis na nagla-live ako ngayon. Yan, may wala ng kuryente. Power, nasaan ka na? Anong oras ka darating? Tagapaypay ako magdamag. Mas malakas pa yung paypay ko sa blower. Nilipad na yung mga anak ko. <laughs> Ayot, para kayo naka-aircon yan, Brad.
Magpaypay ka na lang para tipid. Naman.
<laughs> Gagi. Tipid. Puyat naman.
Tipid na ba?
Mas kaya ito darating tong kuryente. Ayot. Ay, magkakaroon nito.
Bukas pa daw yan.
Yan pot.
Kaya person say.
Oo, ang person. Pahinga muna, siyempre, kailangan magpahinga. Ano naman. Ako rin, pwede na ako sa sarili ko. Init. Anto, tsaka Tarelco.
Oras mo kami bibigyan ng kuryente. Parang wala ka naman yatang abiso. Bigla kang nagpapatay ng kuryente.
Sa linggo daw yan.
Ha?
Sa linggo pa mawawala ng power maghapon.
O bakit ngayon? Nangiyak ka talaga ko. Ano na? Ano ni? <laughs> Ngalay yung kanan, kaliwa naman, Brad. Wala pala akong pasok para tagapaypay. Tarel ko, ano to? Mahal mo na nga maningil eh. Mahal mo na nga maningil. Paypay. At kung higit pa ron, pasensya na. Di ko makakaya, pare. Ay, pagod. Giatay, oy. Ano, tarel ko? Inupuan ko na, tarel ko. Mamaya tatayo tayo niyan. Tarel ko. Balik mo na ang kuryente, tarel ko. Naging tagapaypay na ako, tarel ko. Putrages.
Kuya, di ba nangangalay?
Hindi. Tarel ko. Mas malakas pa to sa blower.
Ang oras na to.
Ako magtutulog na, kuya.
Dito. Oras kaya itong kuryente na to. At kung higit pa ron, pasensya na. Di ko makakaya. Pare, kaibigan lang kita. Anong oras kaya babalik ang power mo? Anak ng teteng. Suko na ba? Suko na ba, guys? Suko na ba? Oh yeah. Suko na ba?